Ang mga batas tungkol sa baril. Sa isang pagdinig kamakailan sa Kongreso, tinalakay ang mga panukalang pagbabago sa Republic Act Number ten five nine one na nagreregula sa mga baril sa bansa. Nagtipon ng mga mambabatas, grupo ng shooters at mga responsableng may-ari ng baril upang talakayin ang mga isyu na lubos na nakakaapekto sa larangan ng competitive shooting sa Pilipinas. Itong mga pagbabago sa batas ng baril, permit sa pagdadala ng baril, limitasyon sa bala, pagpapalawig ng bisa ng permit at paggamit ng rifle, edukasyon at kaligtasan sa paggamit ng baril. Isa sa mga tampok ng pagdinig ay ang mainit na diskusyon sa pagitan ni Representative Romeo Acop at Efren Reyes, kinatawan ng Philippine Shooters. Ipinunto ni Reyes na ang mga kasalukuyang limitasyon ay hadlang sa maayos na pagsasanay ng shooters at dahil dito nababawasan ang tsansa ng bansa na makapag-produce ng mas maraming kampiyon. Ang mas mataas na limitasyon sa bala at mas pinadaling proseso ay makakatulong para maabot ng mga shooters ang kanilang potensyal. Panoorin natin ang buong detalye.
Masyadong na, nalilimitahan yung galaw ng mga shooters natin.
Mister Reyes, I would like to uh, disagree with you. I cannot concur with your statement as a lawmaker.
Yes, sir.
Uh, why do you have to loosen the law? For you to win again?
Sana po mga sir, ah, bigyan po ninyo kaming mag, ng pagkakataon na mailabas po namin ang aming mga rifles.
Ano po ang basis ninyo para sabihin ninyo lahat tayo may threat? Paki-correct po ninyo kasi hindi po tama yon na parang sobrang gulo na sa
Opo, opo.
Uh, Efren Reyes, kasamahan ko sa pelikula. Uh, ilan na ba napatay mo sa pelikula using uh, licensed firearms?
Ilang, ilang beses na akong pinatay. Good morning, Mister Chairman and uh, Your Honor.
<laughs> You are now uh, recognized, Mister Efren Reyes Junior Go ahead.
Thank you po. Uh, as a representative of uh, Philippine Shooters and Match Officers Confederation headed by uh, uh, former Sec- TESDA Secretary Suharto Mangudadatu, uh, former congressman too, I, uh, I'm the, being the Vice President uh, external of PISMOC. Uh, the position right now is uh, I agree with mostly of all their resentments and uh, with uh, with regards to the mga mga bills na they're, they're trying to pass, and then and the position right now for PISMOC is with the the the, the shooters, ever since the enactment of the R A one oh five nine one, we na we have been um, what you call this, uh, disenfranchised. Nawala na po ang karapatan ng mga uh, mga shooters with regards to uh, permit to transport.
Before, we were enjoying a permit to transport na mga six months, even uh, yung iba nga, mga ina, binibigyan pa ng one year na permit to transport uh, um, to all uh, firing ranges in the Philippines for including practices and competitions. Ngayon, we are merely limited to five days for every competition. Wala pang, hindi, kail- kung magpa-practice ka, kailangan pang kumuha ng permit to transport ulit. Eh, masyadong na, nalilimitahan yung galaw ng mga shooters natin. Well, in fact, our shooters also represent the Philippines in world competitions. By limiting our practices and competitions, eh, nahihirapan tayo sumali. In, but in fact, lately, we have been champions in uh, in a world in a world shoot. Uh, Mister Topacio, saan yun? One, two, three. Sila ang tatlong ban Pilipinas lahat ang nanalo. Australasia ba? Hmm. We are we are one of the best shooters in the world. If we restrict our shooters, eh baka bumaba tayo sa standing natin. Eh, yun lang po ang request ng PISMO for this now, for this time.
Mister Reyes, I would like to uh, disagree with you. Wala pa naman itong mga batas na ito nung nanalo ng one, two, three, di po ba? Wala pa naman eh.
Ito na po.
It's the present law kung bakit nanalo yung ating mga competitors na sinasabi mo. Why would you say na hindi naman nanalo kung ipapasa natin itong mga bills na ito? What is your basis?
By, by limiting, nalilimitahan po yung ibang mga shooters natin.
Hindi nga nalilimitahan nun. Nanalo na nga sila eh. Ikaw na mismo ang nagsabi eh.
Ha. Opo, yung iba po, eh, meron kang konting,
Oh. So, ibig mo sabihin, kailangan natin luwagan.
luwagan lang po natin ang konti.
Bakit po?
Ha? Dahil nga, nalilimitahan po yung mga competitors natin.
Hindi, it's, it's limited by law. Bakit po natin luluwagan? What is your logic behind that? Eh kasi hindi, I, I cannot concur with your statement as a lawmaker.
Logic being,
I cannot.
because yung iba po, eh, binibigyan lang po ng permit to carry, carry na with five hundred rounds.
Nanalo na nga sila with that eh.
Yes, sir.
Uh, why do you have to loosen the law? For you to win again?
Or to maintain.
Maintain lang po natin.
Ayan.
Oh, eh, that's why I do not agree
Siguro yan. Ganun.
Ilagay lang po natin.
with your point, uh, Mister Reyes.
Kasi nga po, eh, yung, yung, la- yung mga nakaraang mga chief P N P po, I'm not mentioning na, eh, napunta po sa Chief P N P ang pagbibigay ng permit to carry sa mga sport shooters wherein we do not carry, we merely transport the firearms.
Hindi. Ang point ko, Mister Reyes, with the present law, nanalo na kayo ng one, two, three.
Opo.
Yun ang sabi mo eh.
Opo.
Oh, tapos ngayon, luluwagan para magkaroon kayo ng five thousand na, na ammunition for one. Kasi limited to five hundred according to the law.
Yung, the, the, the five hundred is for the transport of the firearm, of the ammunition to the range.
Yes. So, that is not enough.
Yung five thousand, uh, the, the five hundred, usually po, five hundred is kung minsan kinukulang pa ang shooter sa firing range sa, for, a, for a competition.
Yung P N P, do you agree with that? That five hundred is not enough for practice? For one, for one practice session? Under the law, they can replenish? Oh, what's the problem?
Apo. Ay.
Wala palang problema eh.
So, as sabi ni uh, Chairman Acop ay uh, we created champions, di ba? The best, no? Uh, using the uh, present law. And uh, in this bill, uh, increasing the amount of uh, ammunition, no? Parang uh, hindi natin nabibit yung purpose, di ba? Unless that uh, we wanted to uh, have more champions, no? In uh, different categories. So probably uh, that's the best answer.
Uh, yes, Mister Chairman, uh, we will just submit our position paper later.
Uh, yeah. Okay. <laughs> Alright. Kasi um, um, yun lang yung narrative po ni uh, Chairman Acop that um, since uh, we have already uh, uh, approved yung law and uh, we created champions at mga magagaling sa buong mundo, uh, palagay ko ay uh, marami pa na uh, maghahangad kung mas marami yung nagagamit nating mga ammunition during practices ng mga associations.
Mm-hmm.
Anyway, uh, siguro, uh, Chairman uh, Acop, we will be discussing that thoroughly on the uh, technical working group. Talagang medyo masalimuot tong, ano, itong uh, issue to. So uh, we will be proceeding to the next, um, uh, ano, si uh, Mister Topacio, are you uh, raising your hand?
Yes.
Okay, go ahead, please.
Uh, Mister Chair, to answer the question lang of the good Congressman Acop, uh, I think uh, si Mister Reyes, hindi siya, hindi niya masyado in-explain. Uh, a lot of these shooters during the gun ban and most of the time when they practice, a lot of them are in the U S because in the U S, they don't restrict ammunition. If you talk, if you talk to any shooter here in the Philippines, especially those who compete abroad, I mean, my brother is part of the national team for shotgun, and he can only bring a certain amount of rounds during a during practice rounds. The minimum amount of uh, ammunition, if you want to train competitively, if you want to go to the World Cup, if you want to join the Olympics or the SEA Games, is at least one thousand to one thousand five hundred rounds a day.
And uh, we are only being allowed, I believe, if you're a sports shooter, five hundred. And during that time, uh, Mister Chair, even if you replenish, it takes uh, probably a week at most to get a permit to transport. Whereas if you're a competitive shooter and you're representing the Philippines, uh, you would need to practice almost every other day, e- every day if possible. So I think that is the reason why these proposed amendments are, are being, uh, kaya siya linalatag po sa inyo, Mister Chair. It's not only to, to allow yung amount of ammunition to be owned, but also uh, majority, most of the reason is because sports shooters really need to practice with a lot of ammunition. And bear in mind po, Mister Chair, with the increase of ammunition na pinopropose po dito sa House Bill, from what we understand, this does not only include the civilians. Because j- as gun stores po, whenever we sell ammunition, even to law enforcement, may it be the P N P, N B I, P D E A, A F P, when they buy ammunition in their personal capacity, we can only sell them fifty rounds.
Okay. Uh, that's uh, understandable.
Mister Chair, Mister Chair,
Now, uh, medyo, uh, before, oh, sige, Congressman uh, Acop, then uh, Congressman Plato.
Eh kasi yun lang ang provided for by law and you have to abide by that. Di ba? That is what the law says. Otherwise, criminal cases will be filed against you if you violate that.
Yes. Yes. That's why we're ano po, we, we support the amendment nga po, Mister Congressman. Thank you po.
All right. So we will be, uh, medyo umiinit na ang ating discussion, and that's the reason why uh, we need to create a technical working group on this matter. Uh, kasi medyo contentious yan.
Mister Chair,
Pero because uh, we have an existing law and we have to follow it, and that's the reason why medyo meron tayong amendments na gagawin natin. But of course, it will be uh, also debatable on the technical working group.
Mister Chair,
Congressman Plato, go ahead.
uh, Mister Chair, thank you, Mister Chair. Uh, ito lang question ko, I would like to direct, Mister Chair, sa mga gun, uh, gun uh, owners, itong mga gun clubs. Uh, Mister Chair, yung bang Mister Reyes, meron ba kayong mga, tuloy ba yung mga semi- continuing seminar tungkol dito sa mga, kasi nangyayari dito sa umpisa lang eh, ang seminar. May lisensya five or ten years ang license ngayon, dapat siguro may continuing para sa mga storage practices, yung mga tungkol sa updated laws and regulations, at saka yung say, ano, yung mga conflict resolution techniques and responsible handling of firearms in various situations. Meron ba tayong ginagawang seminar o doon lang sa umpisa? Sa umpisa lang ba?
Meron naman po mga gun ownership na ano na mga nagpapaseminar. Sino ba yung mga nagpapaseminar sa responsible gun ownership? Mga merong isang group na ano, kina five zero ba? Yeah, unfortunately, five zero is not here to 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 what do they call the group? Um,
Mister Chair, may I?
Uh, you are, uh, ma'am, you are now recognized, please.
Sir, um, before one can get a license to own and possess firearm, they have to go through a gun safety seminar.
Yeah, of course.
However, along the way, many of uh, the firearm dealers and those also who conduct shooting ranges have classes very often, which uh, the enthusiasts are free to join, whether they want to learn more about how to properly shoot or more also on uh, proper maintenance and law, uh, following the law regarding the firearms and ammunition that they have.
Okay, thank you, Mister Chair.
Okay, salamat po. So we'll be uh, proceeding to the next uh, resource uh, person from um, Mister Paul Ong Teves uh, ng Pistolerong Pinoy. You are recognized.
Uh, magandang umaga po, Mister Chair, Honorable Congressmen, uh, mga panauhin at mga resource persons. Uh, una, nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin na nasa gun community na mapakinggan po ang, ang boses ng mga responsible gun owners. Uh, ako po si Mister Paul Teves, uh, mas kilala po sa online o social media, Pistolerong Pinoy. Uh, in behalf of the responsible gun owners or the gun community, nais po namin iparating sa kinauukulan ang mga sumusunod. Actually, marami po yung mga proposals na ito eh. Uh, kung igagather ko po yun, kulang po yung page ng aking <laughs> ano. Uh, so ilan lang po ito sa mga proposals na gusto ko iparating ngayon. Uh, yung iba kasi uh, sinabit ko na po sa aking ano, position paper. Uh, ito lang po yung mga example po ng mga nais iparating ng gun community. Uh, una po, yung validity po ng permit to carry firearm outside the residence o yung P T C F O R. Uh, sa kasalukuyan po kasi nasa dalawang taon lang po tayo, two years ano po. Ang gusto po namin o yung proposal po namin, gawin man lang po ito na five years. Five years po, pero sana hindi po yung excess yung fee. Kasi ang nangyari po sa fee natin eh, yung unang taon po, yung dati ang P T C F O R po ay isang taon nasa six thousand two hundred. Nung ginawa pong uh, dalawang taon, na double the price po yun. So ang gusto po sana ng gun community, parang sa L T O license po, no, na-extend po siya ng sampung taon, pero yung fee, ganun pa rin po. Sana po mapagbigyan po kami. Uh, number two po, yung streamlining po ng requirements para sa pagkuha po ng P T C F O R. Kasi sa pagkuha po ng P T C F O R, kailangan pa po natin ng threat assessment.
At sa threat assessment po kasi selective lang po yung mga exempted sa threat assessment eh, sa pagkuha ng P T C F O R. Ano? Ah, sa tingin po ng gun community, lahat naman po tayo ay may threat. Hindi lang po sa bahay. Paglabas po natin, hindi po natin alam kung ano po yung pwede mangyari sa atin. Pwede po tayong maging biktima ng crime o mga, alam niyo na po, mga masasamang loob. Sana po, ah, prayers po namin, tanggalin na lang po sana yung threat assessment. And ito, last na po ito. Yung issuance po ng permit to transport ng five point five six rifles o seven point six two. Sa ngayon po kasi ang nai-issuehan lang ng permit to transport ay mga ano, pistols, revolvers. Um, sana po mapagbigyan po tayo. Ah, bakit po kailangan natin ng permit to transport ng mga rifles? Kasi po, um, para po makapag-practice po kami sa range. And hindi po natin masasabi, ah, wag, wag naman po sana mangyari, no? Ah, when pagka ano, ah, magkagulo po rito, kami pong mga legal gun owners ay pwede pong maging force multipliers. Kaya po, paano po kami magiging force multipliers kung yung mga rifles po namin ay nak- nakatambay lang po sa bahay o nagiging paperweight lang po, nakadisplay lang po sa nasa gun cabinet. Sana po mga sir, ah, bigyan po ninyo kaming mag, ng pagkakataon na mailabas po namin ang aming mga rifles upang makapag-practice po kami. Huwag ho kayo mag-alala, kami pong mga responsible gun owners ay dumaan po sa mga requirements po ninyo, neuropsych, ah, drug test. Sumunod po kami sa lahat ng mga requirements, patakaran po ng ah, kinauukulan upang makakuha po kami ng L T A P. Sana po it's about time na pagkatiwalaan niyo naman po ang mga responsible gun owners. Huwag niyo po kami pagdudahan <laughs> o ah, hindi po kami yung ano, ah, kalaban. Sabi nga po nila Ma'am Gina, ah, pare-pareho po tayong galit sa mga loose firearm. Sila po yung nagko-cause ng crime, hindi po kami. At kung mer kung meron man po na ano, mer- meron po man mga responsible gun owners na gumawa ng crime, I think it's about less than zero point one percent lang po yun ayon po sa statistics.
Mister Chair.
Ah, muli po, nagpapasalamat po kami mga legal gun owners na sa gun community sa pagkakataon na binigay po niyo sa amin.
Mister Chair.
Okay, Congressman, uh, uh, are you done with your, ano, are, are you done, ano?
Apo.
Uh, so, uh, sige, uh, Congressman uh, Bosita, please.
Mister Chair, gusto ko lang i-clarify kay Mister Ong Teves. Ano po ang basis ninyo para sabihin ninyo lahat tayo may threat?
Ah, kung na- nababalitaan naman po natin sa mga ah, sa mga balita, sa mga newspaper, sa mga T V, ah, may mga naho-hold up po, yung mga ganun, nabibiktima po ng crime.
So, Mister Chair, is Mister Ong uh, saying na even ordinary employee dito may threat?
Opo.
Ganun po ba? Gusto ko lang malinawan po kasi medyo nakakatakot yung ano nyo po para sa mga ordinary individuals na lahat pala may threat.
Yeah, what what I'm saying is uh, meron po tayong potential na maging victim po ng mga ano, mga crime, mga mga street crimes po.
So insisting po kayo na lahat may threat? Lahat? Ibig sabihin pong lahat, one hundred percent ng Pilipino may threat? Yun po ba ang gusto niyo sabihin, Mister Teves?
Ah, uh, pwede po 'yun. Opo.
Hindi po yung pwede. Ang gusto ko pong i-clarify sa'yo, pag sinabi po ninyong lahat, one hundred percent, kahit yung mga bata na inosente.
Ay, hindi naman po, <laughs> hindi naman po. I stand corrected po, Your Honor.
So, paki-correct po ninyo kasi hindi po tama yon na parang sobrang gulo na sa Pilipinas.
Opo, opo. Ay, hindi naman po. Hindi hindi po 'yun ibig kong sabihin, Your Honor.
Pwede po ba, Mister Chair, na ma-strike out yung kanya statement na lahat may threat?
Ah, yes po, opo.
Right, so there's a motion to strike out that uh, that ano, that portion of your uh, position.
Okay. Thank you po, Congressman Bosita. Thank you po.
Uh, yes, uh, Congressman uh, Acop, please.
Mister Chair, point of order. I think uh, the resource person is willing to withdraw uh, from his uh, his former uh, statement. So there's no need to for us to come up with a motion to strike out the statement of the good gentleman.
Opo, opo. I stand corrected po. Sorry po.
Okay, so uh, we'll be striking that out. The COMSEC uh, is hereby directed to strike that that uh, ano, that uh, portion of his uh, statement. Are you uh, satisfied, uh, Congressman Bosita, please?
Yes, thank you, Mister Kinorek ko lang, Mister Chair, kasi ah, yung ating pong mga kababayan, medyo ano yan eh, naalarma pagka may mga information na hindi naman tama.
Opo.
Ang dami na nga fake news, dadagdagan pa natin. Maraming salamat po, Mister Chair.
I, I, I agree with that. Ano,